Lalagyan ng ano? Langis ng wakwak.
Ano yan bro?
Grapa bro.
Ha?
Grapa.
Ka dyan baka, baka may laman yung langis.
Wala na, naubos na oh.
Ah, wala na. Ah, wala na yan. Baka langis yan ng wakwak bro.
Naubos na. Langis nga to ng wakwak. Naiwan dito o kaya langis ng manananggal.
Pero wala nang laman. Wala na yung, wala na yung bisa yan.
Wala nang, wala nang laman oh.
Oh, Wala na.
Siguro langis to ng manananggal bro. Dit.
Yan ba?
Wow.
Yan? Oh. Alin dyan?
Tumatawa. Wow. Wow.
Saan ba bro?
Yeah. Wow.
Hmm. Ano kaya yung klaseng hayop yan bro? Ano? Yung boses na yun?
May iyak.
Ayun.
Parang tumatawa bro. So ayan mga idol no. Akyat na tayo. Ingat lang tayo mga idol no. Kasi dito na napabalita na nawawala yung mga bata dito. Ah, wow. Naghanap ng gagamba. Tapos naabutan ng dilim dito sa lugar na to. Kaya kunting ingat lang tayo. Bro, dinig mo ba yun bro?
Alin?
May naninitsit ba?
Meron ba?
Oo. Parang yun na yata yung mga bata na nawawala dito.
Tara tayo.
Oh, tara bro. Ayan mga idol. Bago kami umakyat, eh, nagdasal muna kami. <clears throat> Nataimtim na dasal.
Dahan-dahan bro.
Bro.
Dahan-dahan.
Sige bro. Bago kami umakyat mga idol, no?
Meron na naman kaming napalat na balitaan na lumalaganap na naman daw yung tiyanak dito sa lugar na to. Uh, Check namin itong area na to.
Tindahan lang tayo mga idol.
Baka kasi nahusik na naman yun ng takot dito sa lugar na to, ng mga tao. Kasi pumunta dito at dumadaan. Meron talagang dumadaan dito na tao, bro.
Siguro bro, eh, may kahoy man dito bro.
May kahoy ba?
Oo.
So, sino kaya yung naghakot nito? Ano?
Ay ka. Ay ka kadanglog.
Hmm, sa baba.
Masyadong madulas. Ah.
Dito nila ito. Kapag gabi, wala talagang tao dito dito. Kaya nakakatakot yung mga lugar na to. Masyado pang matarik.
Masyadong madulas mga idol. Matarik na daan, kita nyo.
Ang kami galing sa ibaba, paakyat na to.
Ay.
Paakyat na kami.
Ah. Tingnan nyo. Hawak na tayo sa mga gamot-gamot. Gamot-gamot. Pati mga langgam mo. Nahirapan sa pag-akyat. Tayo pa kaya? Huh.
Sino kaya yung naghakot nito, bro?
Sino kaya ah?
Iwanan na nila. Baka balikan to nila bukas kapag
Iniwan. Iniwan lang nila dito sa daan.
iwanan.
Takot kasi sila sila. Takot sila sa mabut dito sa daan maabutan ng gabi. Oh.
Siguro gagawin to nilang gagawa sila ng bahay o kubo. Sila may mga kahoy. Uy, lalo.
Huh. Ano yun? Kanina ko pa yan sinasabi sa iyo bro. Na may napapansin ka ba? Kanina ko pa yan naririnig.
Ayan mga idol.
Bro, parang may daan dito bro.
May iyak ng bata.
Bro.
Kaso bro,
Parang may daan dito.
baka dyan nagpunta yung ano mga bata. Wow. May nanitsit.
May daan dito bro. Para makita natin. Dito dito pero parang dito ko narinig yun bro.
Ha?
Parang dito ko narinig yun.
Wala nang ano siguro yan?
Bata. Ha?
May labasan ba dyan?
Parang may daan yata. Oh, daan siguro to. Wala ako sure.
Ha?
Parang daan to. Dito banda narinig yung boses ng bata.
Ayan mga idol, no? May iyak ng bata. Hindi lang masyadong malakas.
Maybe bro, dito lang yun.
Hindi lang masyadong malakas. Ayan, dinig nyo? Hindi lang siya masyadong malakas.
Kanina kasi bro, medyo maingay lang yung ilog ba, kaya hindi natin napapansin.
Kaya nga,
Pero habang papaakyat tayo,
malakas kasi ang agos ng ilog.
oo, yung ano ng tubig ba, maingay.
Kaya hindi natin napapansin masyado kasi mahina ang iyak eh. Ayan, dinig nyo mga idol, mahina, masyadong mahina lang. Oh, may grapa oh. Lalagyan ng ano, langis ng wakwak.
Ano yan bro?
Grapa bro.
Ha?
Grapa.
Ano ka dyan baka, baka may laman yung langis.
Wala na, naubos na oh.
Ah, wala na. Ah, wala na yan. Baka langis yan ng wakwak bro.
Naubos na. Langis nga to ng wakwak. Naiwan dito o kaya langis ng manananggal.
Pero wala nang laman. Wala na yung, wala na yung bisa yan.
Wala na, wala nang laman oh.
Oh, Wala na.
Siguro langis to ng manananggal bro. Di ba mag, mag ano sila, maghaplas sila sa katawan nila?
Oo, may, may ano sila, may nakasabit na langis dun sa ano nila, hawak.
Oo.
Kaya
Dito lang. Tapon natin to.
wala na yan.
Wala nang laman eh.
Kaya tapos na nilang gamitin yan.
Yan oh. Ano yan? Yung mga wakwak kasi mga idol, mga manananggal, dito yun sa ano, magpapahid ng langis sa katawan nila dito yun sa kagubatan. Tapos pupunta, maglipad doon, maglipad sila papuntang bahay-bahay.
Ayan, ano. Tingnan mo bro, may butas doon bro.
Saan?
Butas ng butas ng lupa.
Saan?
Pansin mo yun?
Ay, oo. Andun no. Andun. Butas ng ano.
Di kaya na andyan yung tiyanak bro.
Siguro bro.
Pero paano tayo makadaan na ano na oh, nasira ng tubig yung bangin, bangin.
Ay, wala na. Oh, delikado tayo. Matusok pa tayo sa kawayan dyan.
Baka mahulog tayo dun sa ibaba.
Kaya nga.
Pero nandun talaga yung butas oh.
Yan oh. Malaking butas oh.
Kailangan makita ba dyan? Ayun. Ayun yung butas ng lupa eh. Ayun, ayun, yun yung butas oh. Kaso nga lang, mahirap kaming kasi bangin kasi.
Mahirap pasukin bro.
Mahirap akyatin yun.
Kaya nga. Uy, ano yan?
Malapit lang.
Wow.
Ano yun bro?
Yan bro.
Ha?
Ano yan? Yan oh.
Alin?
Yun sa sanga ng kahoy.
Ha?
Yan.
Yun ba?
Wow.
Yan? Oh. Alin dyan?
Tumatawa. Wow. Wow.
Saan ba bro?
Yeah. Wow.
Hmm. Ano kaya ang klaseng hayop yan bro? Ayun, yung boses na yun.
May iyak.
Ayun.
Parang tumatawa bro.
Ha?
Parang tumatawa sa atin. Wow. Oh.
Grabe. Yung area na to bro. Parang ang daming elemento na nandito ngayon bro.
Oo nga.
Kung sa bagay na ano na to, kagubatan na to, na, napakasukal dito. So maraming mga nakatira dito. Gusto ko sana tingnan yung butas mga ka-explore. Kaso nga lang, eh. Ayun eh. Bangin.
Hindi natin mapuntahan bro kasi walang madaanan.
Baka mahulog tayo dyan, ah, dyan. Doon tayo pupulutin sa ibaba. Delikado.
Delikado tayo dyan.
So, kapag dito sa gubat talaga, unahin talaga yun natin yung ating ah, kailangan ligtas tayo.
Ano yung tumatawa dito?
Ayun, merong alingatong dito. Ito, kapag nasa gubat ka, ito yung, ito yung dapat mong iwasan talaga. Mag-ingat ka dito dahil napakakati nito at napakahapdi sa balat kapag sumagi sa balat mo. Yan, yan yung tinatawag na alingatong. Napakahapdi niyan.
Ano, ano pang meron dyan sa unahan bro?
Saan, saan papunta tong daan na to? Parang ilog na walang tubig.
Explore lang natin para malaman natin.
Tara.
Bro, to, hindi ito daan bro.
Bro.
Tingin ko.
Ilog, ilog na.
Daanan to ng tu- tubig. Ilog yata ito.
Kaya nga oh.
Ah, hindi naman sa ilog pero kapag umuulan, rumaragasa yung tubig dito.
Walang tubig. Kaya nga.
So, kapag ganito, yung, nandito tayo sa ganitong area bro, ah, kailangan alerto tayo sa panahon.
Alerto nga tayo bro.
Lalo na kapag malakas yung ulan dun sa ibabaw, dun sa tuktok ng bundok. Tapos nandito tayo, oh, biglang bumuhos yung maraming tubig.
Kaya nga. Baka salubungin ta tayo ng... Mm.
Yun yung delikado talaga. Kaya pakiramdaman talaga natin yung panahon. Huwag tayong mag-explore kapag masama yung panahon, yung ulan.
So ayan mga lodi no. Napakadelikado na lugar na to mga lodi. Napakadelikado na lugar to mga idol no. Kaya sana andyan kayo palagi. Samahan nyo kami. Ayan. Parang wala nang daanan dyan bro.
Ang lalaki ng mga baging bro.
Ha?
Bagon ba? Bagon, baging.
Oo.
Parang, parang yung baging na sinasakyan ni Tarzan.
Oo nga oh. Baka andyan si Tarzan bro.
Ewan ko ba? Sa ano ko lang naririnig si Tarzan sa napapanood sa T V lang.
Pero sa totoong buhay bro, may Tarzan talaga bro.
Meron ba talaga?
Oo.
Meron kaya dito sa gubat na to bro? May Tarzan kaya dito?
Siguro bro. May daan paakyat bro.
Ha?
May daan paakyat.
May daan ba?
Oo.
Tingnan natin. Ito ba yung sinasabi mong daan?
Oo. <clears throat> Kanina pa yun ba?
Kanina pa yun.
Grabe dito sa gubat bro. Sari-sari yung mga naririnig natin.
Kaya nga. Wow. Ano yun? Parang may...
Ang laking puno pala dito bro.
Kaya nga.
Malaking puno ng kaimito.
Kay Mito yan?
Kaimito yan. Ano yung boses na yun bro?
Parang, parang Duwindi. Parang boses ng Duwindi bro. Parang boses ng Duwindi. Oh?
Hmm.
Yun oh. Parang wini-welcome tayo. Kaya na. Parang nag-welcome sa atin bro.
Ano ba yung boses na yun?
Parang nag-welcome sa'yo bro.
Uy.